Okay, good day mga katilapia. So for today's video, pag-usapan natin ang fungus. Bakit nagkaka-fungus ang ating mga alagang tilapia? So una, paano natin malaman na yung tilapia natin, yung alaga nating tilapia ay mayroong fungus? So yung fungus po mga katilapia ay mapapansin natin agad sa ating mga tilapia na mayroong mga white marks sa kanilang na makikita mo sa kanilang katawan. Kung minsan ay mayroon pong mga pula-pula sa kanilang tiyan or sa bandang ulo. Minsan makikita mo na natatanggal yung mga kaliskis at minsan makikita mo na wala nang kaliskis, may natanggal ng kaliskis at saka yung balat nila ay talagang natatanggal. So yun nyo po yung fungus. Yung iba naman ay nangihina, lumalaki yung mata, bloated. Yung iba bloated na, yung iba naman talagang hindi na kumakain, no? Yung pagmalala na hindi na kumakain. Ano ang kwan? Ano kaya ang sanhi bakit nagkaka-fungus ang ating mga alagang tilapia? So again, yung fungus po mga katilapia ay yung sakit na fungus sa ating mga tilapia ay nagmumula mismo sa ating mga tangki or sa fish, sa earthen pond mo or kaya sa concrete pond. Yun dyan po nagsisimula ang mga sakit ng ating mga alagang tilapia. Ibig sabihin nun, nagiging hindi maganda ang ating tubig sa ating mga fish pond. So una, poor water quality. Ang unang sanhi bakit nagkakafungus ang ating mga tilapia ay hindi maganda ang tubig ng ating fish pond. Kung hindi maganda ang tubig ng ating fish pond ay hindi po yun maganda. So kaya I recommend na bibili tayo ng testing kit para makita natin kung ano na ba ang status ng ating tubig. Kaning maganda pa ba siya sa ating tilapia, good pa ba siya sa ating tilapia o baka harmful na yung tubig ng ating mga tubig para sa ating tilapia. So mga katilapia, pag hindi maganda yung quality ng ating tubig sa ating fish pond ay nakakasama po yun sa ating tilapia. Ibig sabihin nun, pag hindi maganda ang tubig ng ating fish pond ay nagbubunga o nagdudulot ito ng poor oxygenation sa ating fish pond. Bababa ang dissolved oxygen natin at yun yung tsansa naman, pagbababa ang dissolved oxygen natin ay yun naman yung time na tataas ang ating level ng ammonia. Kaya nga sabi ko, kailangan mayroon tayong testing kit. Available naman po sa Lazada o sa Shopee. So magbili po tayo ng testing kit kasi kailangan natin yun. So pag mababa ang quality or hindi maganda ang quality ng ating patubig, eh yun yung time na hihina ang immune system ng ating mga tilapia, at pag mahina ang immune system ng ating tilapia, yun naman yung time or kaya yung timing na fufungus ang ating mga tilapia. Pangalawa, bakit nagkaka-fungus ang ating tilapia? Dahil yan sa lack of aeration po ang ating fish pond. Sabi nga ni Google kasi nag-search din tayo sa cause or mga dahilan bakit nagkaka-fungus ang ating tilapia is yung lack of aeration. Sabi ni Uncle Google, sa one of the common causes of fungus infection in fish tanks is lack of aeration. Kasi nga, yun yung mga sa ibang mga vlogger, sabi din nila na kailangan talaga mayroong aeration. Lalo na kung hindi mo susundin yung 3 to 5 pieces per square meter. No, lalo na ngayon, uso po ngayon ang intensive sa mga concrete pond. So kailangan po ng aerator or malakas na aerator sa ating fish pond. Bakit kailangan?
ng aerator at bakit isa sa ang aeration nga nasanhi na nagkaka-fungus ang ating mga tilapia. Kasi nga po, pag kulang yung aeration natin or hindi maganda yung aeration natin, wala tayong aerator or nagpo-produce ng mga dissolved oxygen, pag mahina po ang oxygen ng ating sa tubig or sa ating pond, bibilis po at dadami yung mga harmful gases kagaya ng ammonia, no? Pag mahina ang ating aeration, yun yung time na dadami ang ating ammonia sa ating mga fish pond. Pag mataas po ang level ng ating ammonia sa fish pond, mga katilapia, no, tandaan niyo po yan na pag lalakas po ang ammonia, mabilis lang po yan sila na magtaas. Pag mayroon na po or mataas na ang level ng ating ammonia sa ating patubig or sa fish pond natin, eh yun naman po yung time na na-stress ang ating mga alagang tilapia. Pag na-stress na po yung ating mga alagang tilapia, yun, magkaka-fungus na din po ang ating tilapia at magkakaroon ng iba pang mga sakit ang ating mga tilapia. So una, poor water quality, and then pangalawa, lack of aeration, and ito namang pangatlo, ang is very important sa ating pagtitilapia. Kung ikaw ay nag-aalaga ng tilapia, ay importante po ito, low water temperature. Kaya kung napapansin niyo po, marami sa mga nag-aalagang tilapia nagsasabi nga, huwag magpakain tuwing tag-ulan. Kasi nga, pag malamig yung tubig, andun lang sila sa ilalim, hindi kakain, walang gana kumain, parang natutulog, parang ganun. So low water temperature, mayroon pong makikita or mabibili sa Lazada at Shopee yung water temperature. Di ko matandaan kung magkano. I think nasa 700 to 1,000 yung water temperature. So bakit isa sa dahilan na nagkaka-fungus ang ating tilapia pag malamig ang tubig? So yung malamig na tubig is isa din po yan na dahilan nan bakit nagkaka-fungus ang ating tilapia. Kasi nga ho, pag yung tubig natin ay masyadong malamig, ang body system ng ating mga alagang tilapia ay nako-compromise or yung immune system ng ating response ng immune system ng ating tilapia ay nako-compromise at nadidelayed. So again, pag masyadong malamig ang tubig ng ating fish pond, ay yung body system or immune system, yung response ng immune system ng ating mga alagang tilapia ay nako-compromise at nadidelayed. Ibig sabihin nun, pag may bacteria na harmful bacteria ng ating tubig, hindi na maganda, may mga harmful bacteria ng ating tubig, mayroon ng ammonia, at naging malamig pa ang ating tubig, yung immune system ng ating tilapia ay magdi-delay ng response. Ibig sabihin nun, wala yung katawan nila ay hindi na masyado makapag-fight back sa mga harmful bacteria kasi nga yung malamig na tubig ay nagiging cause na madidelay yung pag-response nila, pag-fight back nila against bad bacteria or harmful bacteria. So tatlo lang mga katilapia ang ating tandaan para mapaganda natin ang ating pag-alaga sa ating mga alagang tilapia. I-check po natin yung quality ng ating tubig. Una, quality ng tubig. Pangalawa, aeration. And pangatlo, yung temperature ng ating tubig.
Mga katilapia, maraming nanonood sa ating YouTube channel na hindi pa nakapag-subscribe. Mag-subscribe po tayo at malaking tulong na po yon. Salamat and God bless.